Namamagnet ba ang stainless steel? Yan ang katanungan na sasagutin natin ngayon. Kasi may isang buyer na nagreklamo. Hindi naman stainless itong hex bolt nyo. Namamagnet eh. Ang sagot dyan ay hindi at oo. Kasi depende. Depende yan. Unahin muna natin ang hindi. Yes, hindi namamagnet ang stainless steel. Pero kung ito ay nasa original na hugis pa or tinatawag sa English na raw material. Oo, namamagnet ito kapag dumaan na sa proseso tulad ng paghulma ng ulo, paglagay ng thread, binibilog at pinapaliit mula sa original na hugis. Sa pagporma ng mga ito, nagkakaroon ito ng mga bends, tupi at deformations. Kaya nagiging magnetic ito. So depende sa finished product ang degree o ang lakas ng magnetism. The more deformed, the smaller it become, the more magnetic ang resulta. Kaya mas maliit ang size ng bolt, mas nagiging magnetic siya. Ito, meron tayong tatlong uh, sizes ng bolts. Hex bolts, stainless steel ito, S U S three oh four. So ito ay size M eight, size M six, and size M five. So dito natin papatunayan na the smaller the bolt is, the more magnetic it become. No? So subukan muna natin dito sa M eight, ang pinakamalaki sa lahat. Yan. Meron siyang kaunting magnetism pero napakahina. O yan o. Diba? Tapos meron din tayong uh, M six. Subukan natin itong M six. Yan, namamagnet siya. Pero pag sinik mo ng konti, nahuhulog agad. So hindi ganoon kalakas din ang magnetism nito. At ito namang M five. Tingnan natin sa M five. Yun o. Hindi pa nakadikit, tumalon na siya. Dumikit na agad. <laughs> So si M five, kahit anong shake gagawin mo dyan, hindi na siya mahulog. So mas maliit pa sa M five, mas lalo naging magnetic. So yan ang patunay na habang lumiliit ang isang stainless steel, the smaller, the more deformed, the more bends, nagiging mas magnetic siya.
Kaya mag-research din tayo minsan para madagdagan ang ating kaalaman. Okay?
So ang tanong, paano malalaman kung stainless ang isang bolt? Ang sagot, sa tatak. Yan o. So, may tatak ang isang bolt na naka-emboss sa kanyang ulo na A two seventy. Yung ibang stainless naman, A four seventy. So sa S U S three oh four, A two seventy nakalagay. At yan ay international standards. Required ang lahat ng mga manufacturer ng stainless steel na lagyan ng tatak ang kanilang mga produkto. So diyan mo malalaman kung stainless or hindi ang iyong bolt. Hindi siya pa magnet-magnet, no? Yan, no?
At kitang-kita mo naman sa kulay at kinis na talagang stainless siya.
At syempre, kapag stainless, meron itong anti-corrosive properties. Ay ibig sabihin, hindi siya mabilis kalawangin. Meron siyang resistance sa kalawang. At kung gusto nyo ng murang stainless steel, legit stainless steel, hanapin nyo lang ang O D Tornillos sa Lazada. Napakamura ng bolts and nuts nila dahil sila mismo ang nag-i-import ng mga yan abroad. Kaya wala nang ginadaanan. From abroad, diretso na sa online store. Kaya kung gusto nyong makatipid, sa kanila kayo bumili.